Ah, hello po mga kabarya. Ito po tayo mga kabarya. Nagbabalik sa channel mga kabarya. So mayroon pa tayong discuss ngayon mga kabarya, no? Ang ating dalawang sampung piso na magkaiba ang kaniyang materialis mga kabarya. <coughs> So yan mga kabarya. Ang dalawang sampung piso na magkaiba ng mga materialis mga kabarya. Magkaiba yung kanyang materialis, no? Ayan po mga kabarya, dalawang sampu. So ayan, baka makakita kayo ng mga kabarya. Ayan po, kaya mataas ang price mga kabarya, no? So ayan, kaya tingnan niyo mga kabarya maigi. Ayan. So ito sampung piso. At ito sampung piso din mga kabarya. So ayan mga kabarya, sampung piso din yan mga kabarya, no? So yan, yan pala sampung piso at sampung piso din, two thousand two, two thousand eleven mga kabarya. So yan, tingnan nyo mga kabarya ang ating sampung piso. Bakit magkaiba ang metal na ginagamit mga kabarya, no? Ayan. So yan. So yan mga kabarya, no? Magkaiba ang metal na ginagamit. So yan likod mga kabarya. Ayan. Parang mukha ng piso mga kabarya, no? Ayan. Parang mukhang piso. Uh, B S P mga kabarya. So ang materialis po niya mga kabarya ay yung piso po, no? So puti po mga kabarya yung isang sampung piso. So yan, no? Ah, magkaiba, sampung piso pa yan. sampung piso po yung isa mga kabarya. Pares po ng dalawa, sampung piso. Ayan o mga kabarya, ayan o. Ayan o. Parehas o. Tignan nyo maigi mga kabarya ang ating barya na magkaiba ang metal na ginagamit, no? Yan po ay magkakaroon ng price na mga kabarya. Ayan. ten piso na puti po mga kabarya. Parang piso mga kabarya. Yung ito ten piso, dilaw ang gitna, pero ito puti mga kabarya. So yan o. Mayroon ba kayong ganyan mga kabarya?